Pagsapit ng bukang liwayway, habang mahimbing pang natutulog ang buong lungsod, maliban sa mga pulis na nagmamadaling nagtungo sa Vesta District dahil sa isang hindi kilalang helicopter ang lumapag sa bubong ng pinakamalaking imbakan ng salapi sa Stockholm, Sweden. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang naganap noong 2009 na tinawag na Stockholm Helicopter Heist, kung saan isang grupo ng mga kalalakihan ang nangnakaw ng isang Bell 206 Jet Ranger helicopter at ninakaw ang milyong-milyong halaga ng pera mula sa G4S Cash Depot. Madaling araw noong September 23, 2009, normal na nag-ooperate ang G4S Cash Repository, isang gusaling may mahigpit na seguridad sa Sweden. Dahil Biyernes noon, inaasahang tataas ang pangangailangan sa pera para sa weekend dahil sa pagdagsa ng withdrawals. Kaya naman ang repository ay nasa full capacity nito na may humigit kumulang $150 million na nakatagong salapi. Isang armored truck ang naghihintay sa basement vault upang punuin ng salapi na kalaunan ay ipapamahagi sa iba't ibang bahagi ng lungsod, sa mga bangko, opisina at ATM. Nang gabing iyon, nasa ilalim ng pangangasiwa ni Oscar Lindgren ang opisina kasama ang 22 pang empleyado na nakaduty. Mahigit kalahating dosena ang nagtatrabaho sa opisina habang ang ilan, kabilang si Lindgren, ay mahigpit na binabantayan ang pasilidad ng pagbibilang ng pera sa ika-6 na palapag. Walang tigil sa pagtatrabaho ang cash counter, kabaliktaran ng katahimikan ng payapang gabi sa Sweden. Ngunit bandang alas 5 ng umaga, tila unti-unting lumalakas ang ingay ng mga makina. Inakala ng mga empleyado na nagsisimula ng umandar ang mga truck para sa kanilang supply shift. Subalit mabilis na napawi ang kanilang hinala nang lumakas ng lumakas ang pagyanig ng mga bintana sa bawat segundo. Inutusan ni Lindgren ang isang empleyado na patayin ang mga cash counter upang matukoy ang pinagmumula ng ingay. Litong-lito at walang magawa, nagsimula silang maghanap ng dahilan ng kakaibang pagyanig. Ilang segundo lang ang lumipas, lumabas si Lindgren mula sa cash room at patakbong nagtungo sa Skylight Gallery. Nang tumingala siya, Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Isang helicopter ang nakalutang mismo sa ibabaw ng Skylight Pyramid. Mula doon, agad niyang naunawaan ang dahilan ng pagyanig. Nagulat ang buong staff dahil wala namang helipad sa rooftop ng gusali ng G4S. Walang lohikal na dahilan para may helicopter na lumilipad ng sobrang baba maliban sa isang katotohanang mas nakakatakot kaysa sa kahit anong maaari nilang maisip. Sakay ng helicopter ang isang grupo ng mga lalaking may takip ang mukha, handa nang bumaba sa gusali ng G4S. Ang kanilang pakay, nakawin ang limpak-limpak na salapi at isakay sa helicopter bago sumikat ang araw. Ngunit ilang linggo bago ang pagnanakaw, nagkita ang dalawang lalaki sa pantalan ng Skeppsholmen Island sa Stockholm. Ilang minuto lang ang lumipas, dumating ang pangatlong lalaki, si Goran Bojic, at umupo kasama ang dalawa. Sinabi ni Bojic sa mga lalaki na ihanda ang kanilang isipan para sa isang malaking oportunidad na kanyang pinaplano. Ibinunyag niya na may alam siyang isang lugar na punong-puno ng salapi at ang tanging paraan para makapasok at makalabas ay mula sa itaas. Tinanong ng dalawa kung paano nila maisagawa ang plano. Agad namang sumagot si Bojic, "Ako ang bahala sa helicopter. Kayo naman ang gagawa ng plano sa lupa." Matapos ang isang detalyadong diskusyon at maraming matitinding ideya, umalis ang tatlong lalaki sa pantalan. Ilang oras ang lumipas, nakipag-ugnayan si Bojic kay Milan Sivu, isang dating miyembro ng Serbian Mafia na lumipat na sa Belgrade. Hiniling niya kay Sevo na magbigay ng suporta sa mga kailangang ayusin para sa mismong kanyang pinaplano. Lumipad si Bojic diretso sa Belgrade upang personal na makipagkita kay Sevo. Pagbalik niya sa Stockholm, nakipag-ugnayan siya kay Charel Charo, isang lalaking kinita niya noon sa Skeppsholmen Island. Dati nang nakakulong si Charo dahil sa maliliit na pagnanakaw. Ngunit ng mga panahong iyon ay nagtatrabaho na bilang isang guro sa isang paaralan sa timog ng Stockholm. Inutusan ni Bojic si Charo na bumili ng 5 prepaid na telepono upang makabuo sila ng isang secured na komunikasyon para sa kanilang operasyon. Binili ni Charo ang mga telepono at ibinigay kay Bojic na pagkatapos ay ipinamahagi ang mga ito sa mga kasamahan kasama ang kani-kanilang mga tungkulin. Habang inabot ang isang telepono kay Nima Alik, isa sa mga kasamahan, inutusan siya ni Bojic na magsagawa ng kaunting investigasyon tungkol sa mga helicopter.
Pero hindi basta-basta ang ordinaryong helicopter. Lahat ng nakuhang impormasyon ay ipinaabot kay Bojik. Nang makumpleto na ang lahat ng paghahanda, muli siyang nakipag-ugnayan kay Sefu. Tuloy na ang operasyon. Bago ang pagnanakaw, maingat na pinili ng grupo ang Bell 206 Jet Ranger, isang magaan at mabilis na helicopter na karaniwang ginagamit para sa mga pribadong paglipad. Pinili nila ang modelong ito dahil madaling imaneho kahit na masisikip na lugar tulad ng bubong ng G4S Cash Depot. Kayang magdala ng malaking karga, sapat para sa ilang bag ng pera. Karaniwan itong ginagamit kaya mas mahirap matunton. Ilang linggo ring nagmanman ang group sa mga paliparan sa paligid ng Stockholm upang makahanap ng angkop na sasakyang panghimpapawid. Matapos ang kanilang paghahanap, natuklasan nila ang Roslagen Helicopter Fleet, isang helicopter rental company na nakabase sa Gustavlund Airfield sa Norrtälje, humigit kumulang 80 kilometro sa hilaga ng Stockholm. Karaniwan itong nagpapaupa ng mga helicopter kaya mababa ang seguridad nito, dahilan kung bakit ito ang naging madaling target nila Bojik. Noong September 22, 2009, isang gabi bago ang pagnanakaw, kumilos na ang grupo. Puwersahan nilang pinasok ang hangar ng helicopter sa Roslagens. Isang technician ng helicopter ang nasa loob ng pasilidad, naghahanda para sa regular na maintenance. Tinakip ng grupo ang technician, iginapos at ikinulong sa isang silid upang hindi siya magtawag ng otoridad. Nang kontrolado na ng grupo ang hangar, hinanap nila ang Bell 206 Jet Ranger na balak nilang nakawin. Pinaandar nila ang helicopter. Hindi ito nakatawag ng hinala dahil regular na may lumilipad mula sa paliparan. Inilabas nila ito mula sa hangar at hindi agad napansin ng mga tauhan ng paliparan na isang pagnanakaw na pala ang naganap. Agad na dinala ng grupo ang helicopter sa isang lihim na lokasyon sa labas ng Stockholm. Tinakpan at pininturahan nila ang registration number nito upang mahirapang matunton. Sinigurado nilang puno ang tangke ng gasolina at handa na ito para sa pagnanakaw kinabukasan. September 23, 2009, bandang 2:30 ng madaling araw, nagtago si Nima Alik sa kakahuyan malapit sa police heliport, naghihintay sa huling helicopter na lumapag. Ilang minuto lang ang lumipas, dumating na ito. Pinatay ng mga piloto ang makina, inilak ang hangar at umalis patungo sa kanilang barracks.
Pagkaalis ng mga piloto, mabilis na tumawid si Alex sa madilim at walang katao-taong kalsada. Saka tumakbo papunta sa driveway ng hangar. Maingat niyang ikinabit ang dalawang bomba sa magkabilang gilid ng pinto ng hangar at agad na bumalik patungo sa labasan. Nang matiyak niyang nasa tamang pwesto ang mga bomba, agad niyang tinawag si Bojik upang magbigay ng ulat. Pagsapit ng 4:43 ng madaling araw, pinalipad na nila Bojik ang helicopter patungo sa kanilang targets. Ngunit sa parehong oras, nadetect ng Swedish Radar Surveillance ang isang kakaibang signal sa kanilang radar. Pagsapit ng alas 5 ng madaling araw, mababa at mabagal nang lumilipad ang helicopter papunta sa Vesta District. Ilang tao sa lupa ang napansin ang kakaibang paglipad nito patungo sa G4S. Ilang sandali lang, lumitaw ang isang helicopter sa tuktok ng Skylight Pyramid ng G4S Complex. Pagsapit ng 5:15 ng madaling araw, maingat na inilapag ng piloto ang helicopter sa pagitan ng skylight at gilid ng gusali. Tatlong lalaki ang agad bumaba mula sa helicopter. Isa sa kanila na may hawak na maso ang nagsimulang wasakin ang salamin. Samantala, ang dalawa pa ay ibinaba ang kanilang dalang hagdan at nakatali sa gilid ng helicopter. Matapos ang ilang malalakas na hampas, tuluyang nabasag ang salamin. Ibinaba ng tatlong lalaki ang hagdan sa loob ng basag na skylight at isa-isang bumaba papunta sa central atrium. Pinintura nila Bojik ng itim na spray paint ang mga CCTV camera upang hindi sila mamonitor. Gamit ang mga military-grade explosive, pinasabog nila ang mga security doors papunta sa vault ng pera. Sa loob, mabilis nilang isinilid ang milyong-milyong Swedish krona sa malalaking duffel bags. Hindi makapaniwala, mabilis na bumalik si Lindgren sa cash room. Pinindot ang panic alarm at agad na tumawag sa head of security. Ang Mitinge Police Heliport na matatagpuan 10 milya mula sa Stockholm ay nakatanggap ng agarang alerto na isang helicopter ang umaatake sa isang malaking cash repository. Dali-daling tumakbo ang dalawang piloto, sina Officer Anders Johannes at Officer Lars Olson, papunta sa kanilang police helicopter hangar. Ngunit habang papalapit sila sa pasukan ng hangar, napansin nila ang isang bagay na kahina-hinala, isang itim na kahon na may kumukutitap na pulang ilaw nakalagay mismo sa harap ng pinto ng hangar. Nang tignan nilang mabuti, nakita nila ang salitang bomb na nakasulat dito.
Isa pang kahon ang nakita malapit sa fuel pumps. Dahil sa pangamba ng posibleng pagsabog, ipinatigil ng pulisya ang lahat ng helicopter flight. Agad nilang tinawag ang Swedish Bomb Squad na nagdulot ng matinding pagkaantala sa kanilang pagresponde sa ginagawang pagnanakaw nila Bojic. Nang matukoy ng bomb squad na peke ang mga pampasabog, tapos na ang pagnanakaw at tuluyan nang nakatakas sila Bojic. Dahil sa inilagay nila Bojic na pekeng bomba, tuluyang naparalisa ang buong Swedish Police Air Unit. Ang G4S Cash Depot ay may napakatibay na bulletproof glass, pinatibay na mga pinto at maraming antas ng seguridad. Ngunit sa kabila ng mahigpit na seguridad, alam ng mga magnanakaw kung paano lusutan ang depensa. Agad tinugis ng mga pulis ang mga magnanakaw, ngunit madulas ang mga ito. Nagkalat sila Bojic ng metal spike sa mga kalapit na kalsada upang butasin ang gulong ng mga sasakyan ng pulis. Maraming peking ulat ng pagnanakaw ang ipinaabot ng hotline ng pulis upang iligaw ang mga opisyal. Alam ng mga magnanakaw na natatapos ang pagbabantay sa himpapawid ng Swedish Police pagsapit ng 4:30 a.m. Dahil dito, nagkaroon sila ng maliit ngunit mahalagang pagkakataon nang dumating ang unang mga patrol na sasakyan. Wala na silang nagawa kundi panoorin ang helicopter na naglalaho sa himpapawid. Alas 6 ng umaga, mga 20 milya sa hilaga ng Stockholm, natagpuan ang helicopter na inabandona sa isang liblib na bahagi ng kagubatan. Sa loob, natagpuan ng pulisya ang mga walang lamang bag ng pera, ngunit wala ni isang tulisan. Ang mga bakas ng gulong sa paligid ay nagpatunay na gumamit ang grupo ng mga sasakyan para makatakas. Dahil dito, inilunsad ng Swedish Police ang pinakamalaking manhunt sa kasaysayan ng bansa. Ang Swedish National Criminal Investigation Department o RKP at Interpol ang namahala sa investigasyon. Sinuri nila ang mga security footage, tinunton ang pinagmula ng helicopter at inimbestigahan ang mga peking tawag sa emergency hotline. Bawat maliit na bakas ay sinundan sa pag-asang matukoy ang utak sa likod ng mapangahas na pagnanakaw. Natuklasan ng mga investigador ang isang saradong network ng 13 prepaid na telepono na ginamit sa pagnanakaw. Sinuri ng mga forensic Analyst ang pinagmulan ng mga prepaid na teleponong ito na nagdala sa kanila sa ilang pangunahing suspect. Lumabas sa surveillance footage mula sa mga convenience stores at gasolinahan na may mga nakamaskarang individual na bumili ng maraming unit ng mga teleponong ito ilang linggo bago ang pagnanakaw. Bago pa man mangyari ang pagnanakaw, nakatanggap na ng babala ang Swedish SAPO Intelligence Agency tungkol kay Milan Sivo, isang kilalang tao sa Serbian Mafia na pinaghihinalaang nasa likod ng operasyon. Nakuha ng security cameras malapit sa lugar ng pagnanakaw ng helicopter ang ilang suspect na pumasok sa isang hangar ilang araw bago ang nakawan. Sino ang mga magnanakaw? Ang mga magnanakaw ay natukoy sa pamamagitan ng pagsusuri ng phone record, CCTV footage at forensic evidence. Ang mga pangunahing suspect ay sina Goran Bojic ang mastermind. Itinuturing na isa sa mga utak ng operasyon. Siya ang nagplano ng buong pagnanakaw at kumilos bilang tagapag-ugnay sa iba pang kasabwat. Milan Sevu, isang kilalang Serbian mafia boss, pinaghihinalaang nagbigay ng pondo at mga tauhan para sa operasyon. Charil Charo, the planner, isang dating guro na naging kriminal. Siya ang responsable sa pagbili ng prepaid phones na ginamit para sa mga komunikasyon ng grupo. Nima Alik, responsable sa pagsisiyasat sa heliport ng pulisya at paglalagay ng pekeng bomba upang maantala ang mga pulis. Ang pagkakakilanlan ng piloto ay nananatiling misteryoso, ngunit pinaghihinalaan ng mga Sweden police na ang piloto ay dating sundalo na may mataas na antas ng pagsasanay sa paglipad. Mahigit 10 suspek ang inaresto kaugnay ng krimen. Si Goran Bojic ay hinatulan ng 8 taon sa bilangguan, habang si Milan Sivo ay tumakas mula sa Sweden at nananatiling pugante hanggang ngayon. Mula sa $5.3 million na ninakaw, kaunting bahagi lamang ang nabawi. May mga naniniwalang naipuslit na ito palabas ng Sweden ilang oras matapos ang pagnanakaw. Ang iba naman ay naniniwalang nakatago pa rin ito sa Stockholm at naghihintay lang na kunin. Ang 2009 Stockholm Helicopter Heist ay isa sa pinakamapangahas na krimen sa makabagong kasaysayan. Ibinunyag nito ang mga kahinaan sa pagpapatupad ng batas sa Sweden na humantong sa malalaking pagbabago sa mga panuntunan sa seguridad.